Ayan, so for today's video nga magluluto tayo ng pinakamasarap, pinaka-affordable at pinakasulit na luto dito sa TOKWA. So <laughs> sinet aside ko na agad kasi nagsimula ako ay piniprito ko na yung TOKWA. Yan, kita nyo naman, set aside natin yung TOKWA or tofu. Kailangan lang natin ng bawang, sibuyas at siling haba. Meron din tayong oyster sauce, ayan, mamasitas, at mayonnaise. Yan lang yung mga main ingredients. Konting toyo, pwedeng pwede na. <laughs> Kailangan palitan na, wala na pala. Siyempre, kailangan din natin ng konting asukal at yan, paminta. So sabay-sabay na agad kasi maghahalo din naman yan pagka igigisa mo, 'di ba? So halu-haluin lang natin ang mga ingredients. Ayan. So ang gagawin na natin dito ay yung magiging sauce ng TOKWA. Ganyan lang. Halo-halo lang hanggang sa mga moy. Siyempre, kukuhanan ko din yung sarili ko habang naghahalo, di ba? Baka kasi sabihin ng iba, hindi ako yung nagluluto. Ayan, bagong gising lang tayo niyan at pang breakfast natin ito. So, ayan nga, halo lang ng halo. At syempre, kunin na din natin yung oyster sauce. Maliit lang na oyster sauce to, pero hindi ito yung pinakamaliit ha. Depende rin kasi sa rami ng TOKWA kasi ilang piraso tong TOKWA, parang lima. Yung TOKWA pala binili namin sa palengke. Ayan, so napakamura lang niyan. Kaya talaga namang napaka-affordable lang ng recipe ito. So pagkahalo mo nga nung mamasita, ayan 'di ba? Mamasita oyster sauce. Pero any oyster sauce naman pwede. Depende sa inyo. Pag nahalo na nga natin yan, isusunod na natin ilalagay ang mayonnaise. Yan, any brand of mayonnaise din pwede. Yan yung nagbibigay ng texture sa recipe natin. Ayan, so iniisip ko pa nga kung ilalagay ko lahat. Pero mukhang mas okay pag ilalagay natin lahat. So depende lang po sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay nyo sa mga ingredients. Kasi syempre, mas madami, mas malasa. Pero wag naman ang sobra. Ayan, kaya maliliit na pack lang, pang isang lutuan lang yung talagang binili natin. Kasi kung nagtitipid nga tayo, yan yung mga sulit tips natin. Dapat hindi sobra-sobra. <laughs> Sakto nga din yung natirang ano dito, toyo. Kasi konti na lang talaga. Kailangan na nating mag-grocery niyan. So ayan, kita nyo, kinuha ko na yung toyo, di ba? <laughs> Ayan, nilagay na natin. Halos lahat actually. After nyan, lagyan natin ng konting paminta. Ayan. Siyempre, pagkalagay natin ng paminta, lagyan natin ng one teaspoon na brown sugar. Ayan. Pero depende po sa inyo kung gusto nyo lagyan ng brown sugar or hindi. Kasi pampalasa din yan.
Ayan. Lagyan na rin natin ng pampasarap na namnam. Pwede ring magic sarap kung ano po ang okay sa inyo. At syempre, halu-haluin lang natin. Ayan. Hanggang maging okay na yung texture niya. Pag okay na yung texture niya, ilalagay naman natin ang ating tokwa. Ayan, di ba? Tapos, ano lang gagawin natin? Hahalu-haluin lang natin. Kaya naman talagang napakadali lang ng recipe ito. 'Di ba? Kahit may hawak kang cellphone, kayang-kaya mong lutuin at kayang-kaya mong gawin. Ayan. Ha, naglalaway na ako. Kayo ba? Siyempre, nilagyan ko na din niya ng siling pula para mas pampagana. At titikman na din natin ang luto natin. Ayan, 'di ba? Talagang kasabay na rin ang pagsasaing para pag okay na ang sinaing, laban na. Ayan, siyempre mainit. Hipe. Kumbaga sa Batangas ay hipe. Hipan nyo. At habang hinihipan ko nga to, sana may natutunan kayo. Don't forget to like, share, and subscribe po sa ating YouTube, Facebook, at TikTok. Ayan, solid! Come on!